Magandang araw po. Ako nga po pala ay si Catherine Lucy Dela Piedra at ako po ay 33 taong gulang na at ako po ay mahilig magluto, kumain at matulog kapag walang ginagawa. At ang kakantahin ko po ay ang nararamdaman ko ngayong araw na ito. Ilang awit pa ba ang aawitin, o giliw ko? Ilang ulit pa ba ang uulitin, o giliw ko? 3 oras na akong nagpapakyut sa'yo, di mo man lang napapansin ang bagong t-shirt ko. Ilang isaw pa ba ang kakainin, o giliw ko? Ilang tansan pa ba ang iipunin, o giliw ko? Gagawin ko ang lahat, pati ang thesis mo. Huwag mo lang ipagkait ang hinahanap ko. Sagutin mo lang ako, aking sintay, walang humpay na ligaya. At aasahang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba. Lahat tayo'y nabubuhay ng tahimik at buong ligaya. At ang aking mga natutunan sa Kabanata 4 kung saan ay tungkol sa mga mungkahing estratehiya sa pagtuturo ng mga akdang pampanitikan. Sa pagtuturo ng maikling katha o narration kung sa Ingles, ito ay maaaring patungkol sa talasalitaan, kultura, o mga idyomatikong pagpapahayag para sa isang bagay, tao o kahit ano pa man na gusto mong gawin ng isang katha na kung saan ay nakapokus lamang doon ang sinusulat. Sa pagtuturo ng tula naman ay mahirap ang pagtuturo ng isang tula. Alam po natin yan na mahirap po ang pagtuturo ng isang tula. Taglay nito ang naiibang ayos o balangkas. Ito man ay malayang tula o tulang may tugma. Maaring ito ay isang matalinhaga o payak lamang. Sa pagtuturo naman ng sanaysay na kung saan ay hinahango ang gawa sa mga pangunahing larawan o kaisipan na maaaring bigyan ng mga ideya o detalye na nagpapahayag ng malayang kaisipan o isang opinyon tungkol sa mga topiko na gustong bigyan ng isang sanaysay.